Patapos na si Inday sa kanyang part-time. Pero kakain muna si Inday bago lumipat sa iba. May baon ako dito, guys. Ito is ma- maanghang na noodles. Gusto ko siya kasi medyo nasisipon ako, so kailangan ko kumain ng maanghang. So, bear with me, guys. Lutuin ko na siya.
Ganyan ang buhay guys ng mga O F W na kung gusto mong kumita, mag-racket ka. So, uh, pwede kang mag-part-time sa maghapon ng tatlo na bahay, cleaning lady, or uh, punta ka sa uh, mag-alaga ng matanda, sasamahan mo, ganun. And uh, by hour lang yun guys. So, pwede kang mag-part-time ng two hours, may three hours, four hours. So, ganyan ang ano dito guys. So, kung hindi ka mapili sa trabaho, talagang gusto mong kumita, makapadala ng pera sa Pilipinas, mag-part-time ka lang guys. Meron ka ng pampadala. So, yung sahod mo is hindi mo na magagalaw. So, wag lang tayong mapili sa trabaho. Kasi hindi lang naman akong O F W yung ganito. Kahit ako citizen na dito, hanggat kaya ko magtrabaho, dahil marami din akong tinutulungan, hindi lang pamilya ko, kahit ibang tao, tumutulong din ako. So, habang kaya ko, nagpa-part-time ako. So, di ba, may kita kang extra. See? At hindi naman nakakapagod dahil hindi ka magbubuhat. Punas-punas, tidy up. Yun lang. So, sino ba ang hindi nakaka-relate yan? Pag O F W kang live out na, is hindi ka caregiver na yung stay in. Pag live out ka na, pwede kang magtrabaho kahit saan. Yeah. So, see you in my next video kasi niluluto ko pa lang yung aking uh, pananghalian bago ako pumunta sa nursing home. Okay. So, bear with me guys. Hindi pa tayo tapos. Naalala ko pala guys, kasi uh, nagtrabaho din ako sa Riyadh. Yung first na abroad ko noon is sa Riyadh. So, ah, medyo madilim. Naalala ko lang kasi guys, kasi yan, siguro dito is okay na. Yan. Naalala ko lang kasi guys, kasi noon sa Saudi is uh, ang plato, ang tawag nila sahan. So ako naman noon, siyempre baguhan ako. Hindi ko alam kung anong tawag sa plato. So, kaya naalala ko lang guys, kasi yung plato pala at palanggana is parehas lang ang tawag na sahan. So, natuto ako magsalita ng Arabo na hindi ko alam kasi nga walang nagtuturo sa akin. So, isa sa example dyan, ang sahan sa Arabic, sa Riyadh, is plato or palanggana. Yan ang tawag nila. Okay? So, yung mga taga nasa Middle East yan, nakaka-relate ba kayo? Kasi, at yung isa pa sa naalala ko guys, yung, uh, ano, ito, pakita ko.
Halimbawa ito, ano to, towel, di ba? Nung first time ko sa Saudi, sa Riyadh, kasi yung amo ko is kapatid ng king. So, hindi ako masyado pagod doon kasi alalay lang ako ng matandang babae sa mga partihan. So, marami akong kwento. So, ngayon, itong, itong tuwalya, ang tawag nila doon is puta. So, hindi siya masama, pero sa atin is masama sa Pilipino. Which means, sa Arabic, is towel. Dahil sabi sa akin ng amo ko noon, ate na puta. So, tinawagan ko yung anak dahil siya lang ang kausap ko marunong mag-English. Sabi sa akin, oh, bigay mo daw yung towel. So, imagine that. Masama sa paking, parinig, pakinggan natin, sa lingwahe natin. Pero sa kanila, iba ang meaning. So, yun guys. Sinong nakaka-relate yan? Watch for more. So, kain tayo guys. Naluto na ako ng noodles. This time, hindi ko hindi ko siya nilagyan ng sabaw. Gusto ko is dry lang. Kaya, ito siya. Parang ano lang siya. Walang sabaw. Yun. So, ganyan mga O F W guys. Kumakain ng madalian. Minsan nagbabaon para kumain ng tama sa oras. Minsan nakakalimutan pa, tulad ko. So, pag ang errands ko sunod-sunod, palagi ako sa kalsada. Yun, kakalimutan kong kumain. Kung ano madampot ko dyan, yun na lang ang kinakain ko. So, yun ang pinaghihirapan ng mga O F Ws. Minsan nalilipasan ng gutom, tapos hindi man lang kumustay ng pamilya. May tamo, tumawag man, galit pa na bakit wala pang padala, di ba? So, grabe ang paghihirap ng O F W. Noong una, naranasan ko lahat yun. Pero dito sa Canada, kahit papaano magaan ang trabaho dito. At walang ano, walang uh, discrimination.